Show me a person who achieves great things.
Naniniwala ka ba talaga na para kumita ng malaking pera, kailangan mong magtrabaho ng higit pa?
I can show you a person who has great faith in themselves
Paano kung sabihin ko sa iyo na isang kasinungalingan iyon na buong buhay mong pinaniwalaan? Hindi ang pisikal na pagsusumikap ang magpapayaman sa iyo.
and their ability to achieve what they imagine.
Hindi ito ang pagtatrabaho ng 12 oras sa isang araw.
Do you think it's an accident
Hindi rin ito ang pagkakaroon ng tatlong trabaho. Ito ay isang lihim na gawi ipinagbabawal sa karamihan na kayang gawing alamat ang sinumang tao.
one person in sales whenever I've lived in Toronto?
Maraming tao ang mamamatay nang hindi ito matutuklasan. Natuklasan ko ito. At iyon ang dahilan kung bakit ganap na nagbago ang aking buhay. Lumaki ka sa paniniwalang para kumita ng pera, kailangan mong magsikap, mag-aral ng husto, gumising ng maaga, at pagod ng pagod sa trabaho, tama ba?
Now, I know someone goes in there. I know that because he has a problem.
Pero gusto kong huminto ka ngayon at magtanong sa iyong sarili, ilan sa mga taong kilala mo ang sumusunod sa eksaktong formulang iyon at nananatiling may utang, pagod, at walang oras para sa kahit ano? Ilan sa mga taong kilala mo ang buong buhay nilang naghahabol sa pera, naniniwalang ang pisikal na pagsusumikap ang susi, ngunit hindi kailanman nararating ang kanilang layunin?
He would never hit it. I don't think he'd cut it the way I want it cut.
Ganito ang pamumuhay ng karamihan. At alam mo ba kung bakit? Dahil ito ang isa sa pinakamalalaking kasinungalingan na sinabi sa iyo. Naniniwala rin ako dito. Naniniwala ako hanggang sa araw na nakita ko ang aking sarili sa pinakamababang punto, walang pera, walang pag-asa, walang kahit ano na magpapatunay na maaaring magbago ang aking buhay.
I think that's what a lot of people think. I don't think he'll cut it the way I want it.
Ako ay ganap na bankrupt, iniwan ko ang paaralan ng maaga, walang diploma, walang plano. Naglilinis ako ng sahig at naghuhugas para mabuhay. Marahil mauunawaan mo kung ano yon, tumingin sa iyong buhay at isipin, ito lang ba ang meron, at maniwala na walang paraan palabas. Dahil ganito talaga ang pakiramdam ko. Hanggang sa may nangyari. Isang kaibigan ang nagbigay sa akin ng isang libro at, kasama nito, isang payo na nagbago ng lahat: kung gagawin mo eksakto ang sasabihin ko, magbabago ang buhay mo.
Why is it out? The doubt you hold becomes the picture,
Wala akong mawawala. Kaya nagpasya akong sundin ito ng buong puso. At alam mo ang nangyari. Sa loob ng isang taon, umakyat ako mula sa kita na $4,000 bawat taon hanggang sa $175,000. Sa loob ng mas mababa sa 5 taon, kumita na ako ng higit sa $1 milyong. At alam mo ang unang pumapasok sa isip ko? Paano nangyari ito?
which will turn into your physical. Build the picture.
Paano isang tao tulad ko, walang edukasyon, walang karanasan, nagawa ito?
You control from inside.
At ipapaliwanag ko sa iyo, hindi dahil naging mas matalino ako. Hindi dahil nagtrabaho ako ng mas maraming oras. Hindi dahil may nagbigay sa akin ng pagkakataon. Ito ay dahil nakabuo ako ng isang gawi na halos walang nakakakilala, isang mental na gawi na binabago ang lahat. Nagsimula akong mag-isip na parang mayaman bago pa man ako maging mayaman. Parang simple, hindi ba?
Sit down and say your circumstances may be congenial, but they will not long remain so if you
Maaaring mukhang baliw. Pero ito ang lihim, ang paraan ng iyong pag-iisip ang tumutukoy sa iyong realidad. Binago ko ang aking paraan ng pag-isip at ang aking realidad ay kinailangang magbago upang umayon dito.
Ngayon, hayaan mong magtanong ako sa iyo, kapag nagising ka sa umaga, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Utang ba na hindi nababayaran? Bayarin na due bukas? Sahod na hindi sapat para sa buong buwan? Kung iyon ang iniisip mo, nagsisimula ka na sa araw na may pananaw ng kakulangan.
See the ideal and strive towards it. Do you know what an ideal is? An ideal
At alam mo ba kung ano ang dinadala ng kakulangan? Higit pang kakulangan. Para bang nakakulong ka sa isang walang katapusang siklo, pinapalakas araw-araw ang kakulangan, limitasyon, at ang ideya na walang daan palabas. Paano kung sabihin ko sa iyo na isang pagbabago lamang sa iyong pag-isip ang kailangan para masira ito? Alam ko, maaaring tunog kakaiba. Nang sabihin sa akin yon, nagduda rin ako.
is an idea it's resonance, it's harmony, it's how you get these two in tune,
Pero nagpasya akong subukan. Nagsimula akong kumilos na parang mayaman na ako. Hindi ko sinasabi na gastusin mo ang pera na wala ka. Pinag-uusapan ko ang mentalidad. Araw-araw nagtatanong ako sa sarili, kung ako na ang taong gusto kong maging, paano ako mag-isip? Paano ako kikilos? Paano ako magsasalita? At saka nagsimula akong kumilos sa ganoong paraan. Maliit na bagay. Paano ako nagbibihis? Paano ako nagpapakilala?
you're going to have problems because when they're not in tune, a lot of patterns, you
Paano ako nagsasalita tungkol sa pera? At alam mo ang nangyari. Nagsimulang dumating ang mga oportunidad. Naging mapansin ako ng mga tao. Nagbago ang aking kilos at tumugon ang mundo dito. Marahil iniisip mo ngayon, pero ito ay positibong pag-isip lang. Hindi, hindi ito. Ang positibong pag-isip lamang ay hindi nagbabago ng anuman. Kailangan mong lumikha ng bagong mental na pattern at ulitin ito araw-araw hanggang maging isang gawi.
let yourself get emotionally involved in this image.
Ito ang nagbabago sa iyong paradigma.
In a short period of time,
Dahil ang kumokontrol sa iyong buhay ngayon ay hindi ang iyong lakas ng loob, hindi ang iyong talino, hindi ang iyong pagsusumikap. Ito ay ang iyong paradigma, isang koleksyon ng paniniwala at gawi na hindi mo namamalayan, ngunit nagtatakda ng iyong mga resulta. Nang matuklasan ko ito, para bang nakakita ako ng ginto. Dahil napagtanto ko na lahat ng itinuro sa akin ay mali. Hindi ko kailangan magtrabaho ng mas maraming oras.
those ideas will get fixed in your mind, and that's the way
Hindi ko kailangan ng mas maraming diploma. Kailangan ko lang baguhin ang aking isip. At iyan ang halos walang ginagawa. Gusto ng mga tao na baguhin ang buhay, pero patuloy silang nag-isip sa parehong paraan. At kapag nag-isip ka na parang mahirap, lumilikha ka ng higit pang kahirapan. Kapag nag-isip ka na parang mayaman, lumilikha ka ng kayamanan. Ganito lang kasimple. Ngayon, nais kong magbigay sa iyo ng hamon.
you'll live.
Sa loob ng susunod na 7 araw, sa paggising mo, itanong sa sarili, kung ako ay mayaman na, ano ang gagawin ko ngayon?
You can say, I've acted like this.
At kumilos ayon sa sagot na yon. Maaaring maliit lamang ang pagbabago, baguhin ang paraan ng iyong pananamit para sa trabaho, baguhin ang paraan ng iyong pakikipag-usap tungkol sa pera, baguhin ang paraan ng iyong pakikitungo sa ibang tao. Ngunit gawin mo ito araw-araw, sa loob ng 7 araw. At tingnan mo kung ano ang mangyayari.
Dahil maaari kong ipangako sa iyo ang isang bagay, kapag binago mo ang paraan ng iyong pagtingin sa sarili, binabago rin ng buong mundo ang paraan ng pagtingin nila sa iyo.
Person. For so long, I became that person.
At ito ang nagtatangi sa karaniwang tao sa mga nagiging alamat. Takot ang mga tao sa salitang ito, pagka-obsesyonado. Iniisip nila na ang pagiging obsesyonado sa isang bagay ay masama, delikado, o para sa mga taong hindi balansyado. Ngunit ipapakita ko sa iyo ang isang katotohanan na maaaring makagulat: lahat ng nakalikha ng pambihirang bagay ay may obsesyon.
I think there's a lot of people think they clear-cut one.
Walang karaniwang tao ang nakakagawa ng dakilang bagay nang hindi obsesyonado sa nais niyang makamit. Natutunan ko ito sa pamamagitan ng karanasan. Nang sinimulan kong baguhin ang aking buhay, napagtanto kong hindi sapat ang subukan lang. Hindi ko maaaring ibigay ang pinakamahusay ko kapag may oras lamang. Hindi ko maaaring isa ang paa sa layunin at isa sa kabiguan. Kailangan kong lubos na sumabak. Kailangan kong isipin, huminga, at isabuhay ang nais kong makamit.
But why is it everything?
Habang ang iba ay nanonood ng telebisyon, ako ay nagbabasa.
The doubt you hold becomes a picture,
Habang ang iba ay nai-distract sa problema ng iba, inuulit ko sa isip ko ang parehong ideya ng libo-libo ng beses. Kinukuha ko ang isang pangungusap at inuulit-ulit, inuulit-ulit hanggang sa ito ay pumasok sa aking subconscious. At alam mo ba kung bakit? Dahil ganito gumagana ang isip sa pamamagitan ng pag-uulit. Ang pag-uulit ang lumilikha ng bagong neural pathways na nagbabago ng isang pag-isip sa isang ugali.
which will turn into your physical. Build the picture. You control from inside.
Naalala ko ang buong gabi na nakikinig sa mga recording. Dala ko ito sa sasakyan, sa kwarto, sa trabaho. Palagi. Ang layunin ko ay napakalinaw na wala akong pinapansin na nakakaalis sa aking focus. At alam mo ba? Natatakot ang ilan sa mga tao. Sinasabi nila, palagi ka na lang tungkol dito ngayon. Palagi akong tungkol dito dahil gusto kong baguhin ang aking buhay, at ang hindi handang maging obsesyonado ay hindi kailanman makakamit ng dakilang bagay.
Allen said your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Ngayon sabihin mo sa akin, mayroon ka bang isang bagay na sumisipsip sa iyo sa paraang gagawin mo ang lahat upang makamit ito? O nabubuhay ka lamang sa isang kaswal na paraan, walang puwersang humihila sa iyo pasulong? Ang katotohanan ay kung wala kang malusog na obsesyon sa iyong nais, mabubuhay ka lamang sa obsesyon ng iba, marahil ng iyong boss, marahil ng iyong kumpanya, marahil ng lipunan na gusto kang maging isa lamang sa karamihan. Tignan mo ang mga taong hinahangaan mo, mga elite na atleta, mga artista, mga negosyante.
You see the ideal and see how you reach it. You know what an ideal is? An ideal
Lahat sila ay may isang bagay na pareho, obsesyon. Si Michael Jordan ay obsesyonado sa pagsasanay ng higit kaysa sa iba. Si Elon Musk ay obsesyonado sa pagtatayo ng mga kumpanya na magbabago sa mundo. Wala sa kanila ang nakarating sa kinaroroonan nila dahil sinubukan lang ng kaunti. At alam ko ang iniisip mo, pero hindi ba sobra ito? Paano kung mabigo ako?
is an ideal what is resonance.
Sasabihin ko sa iyo ang isang bagay, nabibigo ka na kapag hindi mo ibinibigay ang buong sarili mo sa kahit ano.
It's accompanying. It's how you get these two into
Ang pinakamalaking panganib ay hindi ang subukan at mabigo.
Ang pinakamalaking panganib ay ang lumipas ang buong buhay mo nang hindi mo kailanman ibinigay ang lahat para sa isang bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Ngayon gusto kong ibigay sa iyo ang isang simpleng hamon, pumili ng isang layunin na matagal mo nang ipinagpapaliban. Maaaring ito ay pinansyal, personal, o espiritual. At sa loob ng 30 araw, gawing malusog na obsesyon ito.
You're going to have problems because when they're not in tune, the opposite patterns.
Magbasa tungkol dito araw-araw.
You
Pag-usapan ito. Isulat ito. Isipin ito. Hayaan itong sumipsip sa iyo sa paraang wala ng ibang bagay ang makakagawa. At tingnan kung ano ang mangyayari. Dahil sasabihin ko sa iyo, ang mundo ay hindi para sa mga nangangarap lamang. Ang mundo ay para sa mga nagbabago ng kanilang mga pangarap sa isang obsesyon na hindi titigil hanggang sa maging katotohanan.
let yourself get emotionally involved in this image.
Napag-isip mo na ba na marahil ang pinakamalaking bilangguan sa iyong buhay ay walang rehas, walang kandado, walang pader?
In a short period of time,
Ang pinakamalaking bilangguan ay ang pagkakakilanlan na tinanggap mo upang mapasaya ang iba. Nabuhay ako ng ganito sa loob ng maraming taon, sinusubukang maging kung sino sa tingin ko ay inaasahan ng iba na maging ako. At marahil ito rin ang humahadlang sa iyo na maging kung sino talaga ang gusto mong maging. Lumaki akong naniniwala na kailangan kong sundin ang isang takdang plano, magtrabaho ng husto, bayaran ang mga bayarin, mabuhay.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
Iyon lamang. Walang puwang para mangarap, para sumugal, para gumawa ng kakaiba. Nakatali ako sa ideya na hindi ko dapat mabigo ang iba. At alam mo ba ang resulta? Nabigo ako sa sarili ko araw-araw. Isang araw, narinig ko ang isang pangungusap na yumanig sa akin, kung gusto kong maging malaya, kailangan kong maging ako. Hindi ang ako na sa tingin ko ay gusto ng iba. Hindi ang ako na sa tingin ng aking pamilya ay dapat kong maging.
you'll live. You can say, I've acted like this
Hindi ang ako na inaasahan ng aking mga kaibigan. Ngunit ang totoong ako. Tumama iyon sa akin na parang kidlat. Dahil napagtanto ko na wala akong ideya kung sino talaga ako. Alam ko lamang kung sino ang pinipilit kong maging. At marahil ito rin ang nangyayari sa iyo ngayon. Marahil nasa trabaho ka na kinamumuhian mo, ngunit patuloy ka pa rin doon dahil natatakot ka sa iniisip ng pamilya. Marahil tinatago mo ang iyong totoong mga pangarap dahil iniisip mong pagtatawanan ka.
person for so long. I became that person.
Marahil nagdadamit, nagsasalita, nag-isip, at kumikilos ka sa paraang hindi ikaw, upang hindi makasagasa sa iba. Ngunit sagutin mo sa akin, hanggang kailan? Hanggang kailan ka mamumuhay sa isang buhay na hindi iyo? Natutunan ko sa pinakamahirap na paraan na walang nagbabago hangga't wala kang tapang na maging tunay na ikaw. Dahil sa tuwing pinipilit mong umayon sa inaasahan ng iba, lumalayo ka sa potensyal na tunay mong buhay.
He was a A lot of people say, I don't want to but I want.
Ang pinakamalaking trahedya ay hindi ang mabigo sa pagiging ikaw. Ang pinakamalaking trahedya ay ang magtagumpay sa pagiging isang taong hindi mo kailanman nais maging. At narito ang isang katotohanan na ayaw marinig ng iba: ang opinyon ng iba ay hindi nagbabayad ng iyong mga bayarin, hindi natutupad ang iyong mga pangarap, at hindi namumuhay sa iyong buhay. Kaya bakit ito may labis na kapangyarihan sa iyo? Nang maunawaan ko ito, pakiramdam ko ay naalis ang mabigat na pasanin sa aking mga balikat.
Why is it empty? The don't you world becomes the picture,
Nagpasya akong hindi nasusubukang mapasaya ang iba. At alam mo ang nangyari. Sumabog ang aking buhay sa mga oportunidad. Nagsimula akong magtrabaho sa mga bagay na aking minahal, kumita ng pera ng higit kaysa dati, at tunay na maramdaman ang pagiging buhay. Dahil sa wakas, ako ay naging ako. Gusto mo ba ng patunay kung gaano ito kapangyarihan? Tingnan mo si Steve Jobs. Siya ay tinanggal sa kanyang sariling kumpanya dahil ayaw niyang yumuko sa inaasahan sa kanya.
which will take your physical build the picture.
At nang siya ay bumalik, nilikha niya ang iPhone, isa sa mga pinakarevolusyonaryong produkto sa kasaysayan.
You control from inside.
Isipin mo kung sinabi niya, mas mabuti pang huwag abalahin ang iba, mas mabuti sundin ang pamantayan. Iba na ang mundo. Ngayon gusto kong itanong mo sa sarili mo, sino ka talaga? At sino ang pinipilit mong maging? Ito ay isang tanong na nakakakaba, alam ko. Ngunit ito lamang ang magpapalaya sa iyo.
James Allen say your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Kung naghihintay ka ng senyales upang simulan ang pamumuhay ng iyong buhay sa iyong paraan, ang senyales na iyon ay ngayon. Dahil kung patuloy kang susubukang mapasaya ang lahat, mauwi ka sa pagkadismaya sa pinakamahalagang tao sa iyong buhay, ikaw. Ilang taon kong pinaniwalaang hindi ako sapat. At marahil alam mo eksakto kung ano ang pakiramdam na iyon. Tinitingnan ko ang sarili ko at iniisip, wala akong pinag-aralan, wala akong talino, wala akong anumang magdadala sa akin sa malayo.
Perceive the ideal and strive to reach it.
Pinaniwalaan ko na ang buhay ay naging hindi patas sa akin, na mas maswerte, mas handa, mas may kakayahan ang iba.
You know what an ideal is? An ideal
At alam mo ang pinakamalala. Pinaniwalaan ko ito ng napakalakas kaya patuloy kong hinahanap ang mga patunay na totoo ito. Kung sinubukan ko ang isang bagay at hindi naging matagumpay, sinasabi ko sa sarili ko, tingnan mo. Hindi ka kaya. Kung ang iba ay nagtagumpay, iniisip ko, kaya nila, hindi ako. At habang inuulit ko ito, lalo itong nagiging totoo.
is an ideal love is resonance. It's harmony. Until you get these two in tune,
Dahil ganito ito gumagana, palaging kinukumpirma ng isip ang iyong pinaniniwalaan. Matagal kong dinadala ang kahihiyan ng pag-alis sa paaralan. Ilang buwan lamang ang aking naipag-aral sa mataas na paaralan. Walang diploma, walang karanasan. Nagtrabaho ako sa mga trabahong hindi nangangailangan ng higit sa pisikal na pagsisikap dahil naniniwala akong iyon lamang ang kaya kong ialay. Hindi ako nangangarap dahil akala ko ang pangarap ay para sa iba.
you're going to have problems.
At marahil ganito rin ang pakiramdam mo.
Because when they're not in tune, the Is
Marahil iniisip mo na wala kang sapat na talento. Na masyado ka nang matanda upang subukan ang bago. Na kailangan mo pa ng mas maraming oras, mas maraming pera, mas maraming pahintulot upang magsimula. Ngunit gusto kong maintindihan mo ito ngayon, ito ay kasinungalingan. Ang tanging humahadlang sa iyo mula sa gusto mo ay ang paniniwala na hindi mo kaya. Gusto mo ba ng patunay? Tingnan si Thomas Edison.
let yourself get emotionally involved with this image.
Tinawag siyang imbobo sa paaralan. Si Walt Disney ay tinanggal sa trabaho dahil sinabi nilang wala siyang imahinasyon.
In a short period of time,
Hindi hinayaan ng mga taong ito na tukuyin ang opinyon ng iba kung sino sila. Nagdesisyon silang maniwala sa kanilang sarili kahit walang naniniwala. Kailangan ko ring gawin yon. At sasabihin ko sa'yo, hindi ito madali. Kapag taon-taon mong sinasabi sa sarili mo na hindi ka sapat, ang pagbabago nito ay parang paglalayag laban sa malakas na agos.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
Ngunit nagsimula akong maglayag. Araw-araw, inuulit ko sa sarili ko na kaya ko, kahit na tila lahat ay nagsasabi ng kabaligtaran. Pinalilibutan ko ang sarili ng mga libro, audio, at mga pahayag na nagpapaalala sa akin na may potensyal akong hindi pa nagagamit. At unti-unti, nagsimulang magbago ang lahat. Alam mo ba ang pinakamalaking kaibahan sa pagitan ng nagwawagi at sumusuko? Hindi ito talino. Hindi ito swerte.
you'll live.
Ito ay ang maniwala kahit walang dahilan para maniwala.
You can say, I've acted like this
Ito ay kumilos na parang kaya mo na, kahit na lahat sa paligid mo ay nagsasabing hindi. Ngayon gusto kong magmuni-muni ka, ilang oportunidad na ang pinalampas mo dahil inakala mong hindi ka handa. Ilang pinto ang hindi mo kinatok dahil naniwala kang isasara ito sa harap mo. At kung sasabihin ko sa iyo na bukas ang mga pinto para sa may tapang pumasok. Ngayon, gusto kong gawin mo ang isang simpleng bagay, isulat sa papel ang tatlong bagay na iniisip mong hindi mo kaya gawin.
person for so long.
At pagkatapos ay isulat sa tabi, ito ay isang paniniwala lamang, hindi ito isang katotohanan.
I became that person.
Dalhin ang papel na ito sa iyong sarili. Basahin ito tuwing dumarating ang pagdududa. Dahil kapag naintindihan mo na ang limitasyon ay nasa isip lamang, magsisimula kang basagin ang mga nakatagong kadena. Tandaan ito, hindi mo kailangan maging perpekto upang magsimula. Kailangan mo lamang maniwala na kaya mo. Dahil kapag naniniwala ka, kumikilos ka.
And I think there's a lot of people think, I don't think he'll cut it the way I want it.
At kapag kumikilos ka, pinatutunayan mo sa iyong sarili na palagi kang may kakayahan. Ibabahagi ko sa iyo ang isang lihim na sa una, tila kabaliwan sa akin. Isang bagay na napakaibang na ako ay nagduda. Ngunit nang maunawaan ko ito, nagbago ang aking buhay magpakailanman. At marahil sa iyo, tila kakaiba rin ito kapag maririnig mo ngayon, madalas nating minamaliit ang ating kakayahan at pinapalaki ang kakayahan ng iba. Pag-isipan mo ito, ilang ulit mo nang tiningnan ang isang taong matagumpay at naisip mo, kaya niya ito dahil espesyal siya, dahil maswerte, dahil ipinanganak na may talento.
Why is it? The doubt you hold becomes the picture
Ngayon maging tapat ka, ilang ulit mo nang tiningnan ang iyong sarili at sinabi, hindi ko kaya, hindi ito para sa akin. Ginawa ko iyon buong buhay ko.
Naniniwala ako na ang iba ay may kakayahan at ako wala. At iyon ang nagpatigil sa akin ng maraming taon sa isang karaniwang buhay. Hanggang isang araw, narinig ko ang isang bagay na tila simple, ngunit malalim.
which will turn into your physical. Build the picture.
Nasa isang recording ito na pinakinggan ko ng libo-libo ng beses, may malalalim kang reserba ng talento at kakayahan sa loob mo.
You control from inside.
Pinakinggan ko ito higit sa 1,000 beses bago ko totoong naunawaan. Dahil ang malaman ay hindi kapareho ng maniwala. Alam ko ang mga salita, ngunit hindi ko ito pinaniniwalaan. Nang pumasok ito sa aking subconscious, doon nagbago ang lahat. Dahil narito ang katotohanan, may napakalaking potensyal ka sa loob mo na kung makita mo ngayon, mamangha ka.
Balance it. Your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Ngunit natutulog ang potensyal na iyon dahil mas naniniwala ka sa iyong mga limitasyon kaysa sa iyong mga posibilidad. Ngayon, marahil iniisip mo, paano ko ito mapapasok sa aking isipan? Ang sagot ay simple, ngunit makapangyarihan, pag-uulit. Ang pag-uulit ang lumilikha ng bagong landas sa iyong isipan. Hindi ko binago ang aking buhay dahil nakarinig ako ng magandang pahayag. Binago ko ito dahil paulit-ulit kong pinakinggan ang parehong ideya hanggang ito ay naging bahagi ko.
Perceive the ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is? An ideal
Nagsusulat ako, nagbabasa, inuulit. Araw-araw. Gusto mo bang malaman kung ano ang ginagawa ko? Nagsusulat ako ng mga pahayag gaya ng, ako ay masagana, malusog, at may kasaganaan. 10 ulit sa isang araw. Sa simula, tila katawa-tawa. Pakiramdam ko ay isang hangal ako. Ngunit alam mo ang nangyari. Nagsimula ang pag-uulit na i-reprogram ang aking isipan.
is an ideal. Love is resonance. It's harmony.
Dahil ang isipan ay hindi nagtatangi kung ano ang totoo o imahinasyon kapag inuulit mo ng may damdamin.
Until you get these two in tune,
Tinatanggap nito bilang katotohanan. At kapag tinanggap ng isipan, nagbabago ang iyong realidad. Iniisip mo ba na ito ay puro motivational talk lamang? Tignan natin ang sinasabi ng agham, napatunayan ng mga neuroscientist na ang mga positibong pahayag ay nag-a-activate ng mga bahagi ng utak na konektado sa gantimpala at self-control. Lumikha sila ng bagong neural connections.
you're going to have problems. Because when they're not in tune, the opposite of that is
Ibig sabihin, maaari mong sanayin ang iyong utak na maniwala sa isang bagay hanggang maging natural ito sa iyo. Ngayon, sagutin mo sa akin, ilang ulit mo ba inuulit araw-araw na hindi mo kaya, na hindi ito gagana, na wala kang pera? Ito rin ay pag-ulit. Ito rin ay lumilikha ng mga mental na ugali. Ngunit mga ugali na sumisira sa iyo. Kaya bakit hindi gamitin ang parehong lakas para sa iyong kapakinabangan? Ngayon, gusto kong gawin mo ang isang bagay na tila kabaliwan, ngunit epektibo.
let yourself get emotionally involved in this image. A short period of time,
Isulat ang pahayag na ito 10 ulit ngayon din, ako ay masagana, malusog, at may kasaganaan. At ulitin ito araw-araw sa loob ng 30 araw.
Huwag palampasin. Gawin ito at tingnan kung paano nagsisimulang magbago ang iyong isipan. Dahil kapag nagbago ka sa loob, nagbabago rin ang lahat sa labas. Tandaan ito, ang lihim ay hindi ang pagnanasa. Ang lihim ay ang pagkondisyon ng iyong isipan na maniwala.
Those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
At kapag naniniwala ito, lumilikha ito. May panahon na napakatakot ko magpahayag ng aking sarili na iniiwasan ko pang magtanong ng simpleng bagay. Kung may 5 tao sa isang silid, hindi ko itataas ang kamay. Nanatili akong tahimik, nakatago. At alam mo ang pakiramdam. Para bang nakakulong ako sa loob ng aking sarili. Gusto kong magsalita, ibahagi ang mga ideya, ngunit pinipigil ako ng takot.
you'll live.
Takot na magmukhang tanga, takot sa paghuhusga, takot sa iniisip ng iba.
You can say, I've acted like this
Marahil nauunawaan mo ito. Marahil nakapagpigil ka na ng mga salita dahil natakot ka sa reaksyon. Marahil pinalampas mo na ang mga pagkakataon dahil wala kang lakas ng loob na lumabas. At tinatanong kita, ilang ulit mo nang hindi naranasan ang isang kamanghamanghang bagay dahil sa takot? Naranasan ko iyon ng maraming taon. Hanggang isang araw, may nangyari na nagbago sa lahat.
person for so long.
Nasa likod ako ng bulwagan, sa isang malaking kaganapan, kasama ang mahigit sa 1,000 tao.
I became that person.
Ang tagapagsalita ay si Bill Gove, itinuturing na isa sa pinakamagaling sa buong mundo. Nasa harap siya, may mikropono sa kamay, naglalakad sa entablado, nakikipag-usap sa isang seguridad, may presensya, may enerhiya na humahipo sa lahat. Tinitingnan ko siya at iniisip, Diyos ko, kung kaya ko lamang gawin ito, kung kaya ko lamang magsalita ng ganito. At bigla, sinabi niya ang isang bagay na tumama sa akin na parang kidlat, kung gusto kong maging malaya, kailangan kong maging ako.
And I think there's a lot of people think, I don't think he'll cut it the way I want it cut.
Hindi ang ako na iniisip ko na gusto ng iba na maging ako. Kung gusto kong maging malaya, kailangan kong maging ako. Sa sandaling iyon, naunawaan ko, hindi ako nakakulong dahil kulang ako sa talento. Nakakulong ako dahil natatakot akong ipakita kung sino talaga ako. Napagtanto ko na kung gusto kong maging malaya, kailangan kong talunin ang takot na yon. At doon mismo, gumawa ako ng isang desisyon, matututo akong magsalita.
Why is it empty? The doubt you hold becomes the picture,
Matututo akong ipahayag ang aking sarili. Matutunton ko ang daan palabas sa aking pagkakakulong. Hinanap ko si Bill Gove at humingi ako na turuan niya ako. Diyan nagsimula ang lahat. Hindi ito naging mabilis. Hindi rin ito naging madali. Sa simula, nanginginig ako, pinupungawan at nauutal. Pero nagpatuloy ako. Nagpatuloy hanggang sa maging isang taong nagsasalita sa harap ng mga tao, sa libu-libong katao sa buong mundo.
which will turn into your physical. Build the picture.
At gusto kong maunawaan mo ang isang bagay, hindi ako naiiba sa'yo.
You control from inside.
Kung nagawa ko, magagawa mo rin. Dahil ang takot ay isang ilusyon.
May kapangyarihan lamang ito kapag naniniwala ka rito. Kapag kumilos ka kahit natatakot, nawawala ang kapangyarihan nito. Ngayon, sabihin mo sa akin, ano ang mawawala sa iyo kung wala kang takot? Ilang pintuan ang magbubukas kung may tapang kang ipahayag ang sarili? Ilang oportunidad na ang lumipas dahil nanahimik ka?
May challenging, your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Ngayon, gusto kong bigyan ka ng isang simpleng hamon, sa loob ng susunod na 7 araw, sa tuwing makakaranas ka ng takot na magsalita, gawin mo ang kabaligtaran. Buksan ang bibig. Ipahayag ang iyong sarili. Maaaring sa trabaho, sa mga kaibigan, o sa mga hindi mo kakilala. Dahil sa bawat pagkakataon na haharapin mo ang takot na iyon, ito ay lumiit. At sa bawat pagkakataon na tatakbo ka, ito ay lumalaki. Tandaan, may kapangyarihan ang iyong boses.
Perceive your ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is?
Pero nagiging makapangyarihan ito sa pagbabago ng iyong buhay kapag pinili mong gamitin ito.
An ideal
Ang araw na malalampasan mo ang takot na ipahayag ang sarili ang magiging araw na magsisimulang marinig ng mundo kung sino ka talaga. May mga sandali na mararamdaman mo na ang pagtatrabaho ng husto ay hindi sapat. Naranasan ko ito mismo. Noong sinusubukan ko pa lamang hanapin ang aking landas, naaalala ko ang mga oras na nagpapalit ako ng langis ng kotse, nagpapadulas ng mga makina, ginagawa ang lahat ng lumalabas, at sa pagtatapos ng araw, tinitignan ko ang aking pitaka at kitang-kita na halos hindi nito sakop ang mga bayarin.
is that I love its resonance, its accompany. It's all you get these two into,
Nakakainis, nakakapagod, at, sa totoo lang, nagsimulang paniwalaan na ganoon na talaga ang buhay. Pero may isang bagay na hindi sinasabi ng iba, ang paraan ng iyong pakikitungo sa pera ay mas mahalaga kaysa sa dami ng iyong kinikita. Napagtanto ko ito nang magpasya akong pag-aralan ng malalim ang ugnayan ng mga tao sa pera.
you're going to have problems because within not two, out of happiness.
Ipinapakita ng mga pag-aaral na karamihan ng mga tao ay laging nasa stress sa pera hindi dahil sa kakulangan ng oportunidad, kundi dahil sa mga mental na gawin na sumisira sa kanilang sariling pananalapi, takot sa pamumuhunan, pagpapaliban, pagsisi sa sistema o kahit na pag-iwas sa pag-usapan ang pera.
You
Ako mismo ay nahulog sa mga bitag na yon, at aaminin ko, mga buwan ng pagkabalisa at gabi na walang tulog hanggang sa tunay kong maunawaan, ang pera ay salamin ng isip, hindi ng merkado.
let yourself get emotionally involved in this image.
Gumawa ako ng isang pagsasanay na nagbago ng aking buhay, isang buong linggo akong nagsulat ng bawat negatibong iniisip ko tungkol sa pera.
In a short period of time,
Sa tuwing sinasabi ko sa sarili ko na imposible ito o hindi ko ito makakamit, isinusulat ko ito. Sa huli, napagtanto ko na puno ang aking isip ng mga hadlang na hindi ko alam na naroroon. Sa pagpapalit ng mga iniisip na iyon ng makapangyarihang mga pahayag, nagsimulang magbago ang aking realidad. At hindi ito teorya, ito ay praktikal. Ngayon, libo-libong tao ang gumagamit ng parehong pamamaraan at nag-uulat ng konkretong pagbabago sa pananalapi sa loob ng ilang buwan.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
Napansin mo na ba kung paano ang mga taong hindi nakakontrol ng ganitong practice ay nawawala sa mga kamangha-manghang oportunidad?
Isipin ang mga publikong personalidad na nakaranas ng pagkabangkarote o iskandalo sa pananalapi dahil hindi nila naintindihan ang kanilang mentalidad ng kasaganaan. Samantala, ang iba, sina Bill Gates at Oprah Winfrey, hindi lamang yumaman, kundi nagtayo ng pangmatagalang pamana dahil naunawaan nila na bago kumita ng pera, kailangan munang matutong mag-isip na mayaman.
You can say, I acted like this
Narito ang hamon para sa iyo: sa loob ng susunod na 14 na araw, isulat ang lahat ng iniisip mo tungkol sa pera nang walang pagpipigil. Bawat duda, takot, o panloob na kritisismo. Sa pagtatapos ng bawat araw, gawing positibong pahayag ang mga iniisip na iyon at malinaw na i-visualize ang buhay na puno ng kasaganaan na nagaganap ngayon.
person for so long.
Gawin ito, at mararamdaman mo ang pagbabago sa loob na sapat na makapangyarihan upang magpakita sa iyong panlabas na kilos ang kayamanan, oportunidad, at kumpiyansa.
I became that person.
Ang sikreto ay simple, ngunit kakaunti ang may lakas ng loob na gawin ito. Bago baguhin ang iyong balanse sa bangko, baguhin muna ang iyong isip. At maniwala ka, kapag nangyari ito, makikita mo na ang pera, oportunidad, at tagumpay ay magsisimulang dumaloy patungo sa iyo gaya ng hindi pa nagaganap dati. At tandaan, ang pinakamakapangyarihang punto sa lahat ng aming ibinahagi dito ay nagsisimula ang pagbabago sa loob mo, sa sandaling magpasya kang hamunin ang sarili mong paniniwala at kontrolin ang iyong isip.
There's a lot of people think, okay, I want
Ito ang sikreto na naghihiwalay sa mga nananatiling karaniwan sa mga nagiging tunay na alamat. At ngayon, habang pinoproseso mo ang lahat ng ito, may susunod na video na magdadala sa iyo ng isa pang hakbang pataas sa iyong pag-unlad ng karunungan. Dito, matutuklasan mo ang mga pananaw na maaaring magpahusay sa iyo ng 1% higit sa iyong kasalukuyang sarili, na nagpapalawak pa ng iyong pananaw tungkol sa pera, tagumpay, at buhay.
Why is it empty? The dungeon alone becomes the picture.
Salamat sa iyong pagiging kasama ko, pinapakinggan ang bawat ideya at pinapayagang lumago. Hihintayin kita sa susunod na video, handang ipagpatuloy ang paglalakbay ng pagbabago ng magkasama.